Hi guys, for today's video guys, so please take care kayo sa channel ko, Joshua Opon Vlog, guys. So mag-intro tayo guys, tara. Hi guys, for today's video guys, so mao ni amo guys ha. Oh, kita yung view guys, no. Naglakaw ako guys ha. Naglalakad ako pupunta sa eskina. So, mao na yung lugar na guys. So, kita niyo guys, no. Oh, lakaw na ta guys ha. Samtang kuan guys, oh, dito. Ganda dito guys. Yan guys, oh. Ang lugar namon guys. Lakaw na ta guys ha. Oh. Manidaan na mo diri sa kuan guys. Diri sa mua guys. Lakbo ka guys, lakaw na ta guys. Sana may tumulong sa akin guys, may sponsor sa akin. Sana nga na may sponsor sa akin guys. May tumulong sa akin. Pag mag-work ako guys, para may service ako dito guys. Pag work, pagkatrabaho ko guys, may service. Wala akong service dito guys. Naglalakad na lang ako. Oh, mo nagkasada rin guys, padung sa eskina sa mua guys. Nakita niyo guys, no. Mo na guys. So, lakaw ta guys ha. Oh. Kita yung view guys diri guys. Oh. Lakaw ta guys. Oh, nagkasada sa mua guys. Lakaw ta guys ha. So, di ko niyo. Ang view na mo guys. Paligid guys. Oh. Ang view guys. Guys, oh. Kita ang buntod guys. Lakaw ta diri. Kung sa pa ta makakuan makaservice og motor guys. Kung sa pa ka guys. Mao jud na ako pangandoy makamotor ko guys. Pangandoy guys. Motor guys. Ano na mga guys, oh. Ganda ng view guys. Oh, kita niyo guys, oh. Lakaw ako guys. Lakaw ako direct po. Padung sa eskina sa mua guys. Sobrang mahirap talaga maglakad guys. Walang motor, walang service. Mahal ang plite ng kuan motor dito. Ayan guys. Kita na guys, oh. Kuha sa kalumboy guys. Ang ko nila guys ha. Guys. Mga kasada sa mga guys.
Oh, tara guys. Lakaw jud ta, lakaw. Ito nagilakaw guys. Wa man tayo motor. Lakaw na to guys. So, mo ni ang kuan guys ha. Mo ni mo ano kasada di guys. Oh, mga bato guys. Tambakan guys ha. Na mo guys oh. Ito buntod guys. Luoyan na to ani guys eh. Naglakaw na ko guys. Uy guys. So na problema ta. Lakaw jud, kayo jud tani. Nga naman tay bata gamay. Oh, kayo jud tani guys. Samtang nang kuan pa. Oh. Lakaw ta guys. Oh. Ayan, guys. Kita nyo guys no. Mana mo guys. Ano guys, punta ko. Doon sa eskina sa mga guys. Oh. Lakaw ta dun. Hantod sa makuha natin guys. Makaya guys. Lakaw dito guys. Kung sa kan mahuman kaya mong yuta diri guys. Sino sila lakaw sa akong papa guys. Basta ka para mauwas mi kalisod diri guys. Siyempre, kalisod jud na mo diri guys. Lisod jud kayo mi diri guys. Dapita guys. Samtang nagkuhan guys. Problema sa ako na problema ta. Anak ko ta sa tong pobre. Anak ko tag pobre guys. So saon man guys. Anak ko tag pobre. Yung tagdato. Nga tag pinabuhay guys. Pambukid guys ah. Kagig mais guys oh. Kagig mais. Oh, paano kasada niya guys? Paano kasada? Guys, nakaw ta guys ah. Oh. Labas na guys oh. Kadakan yung kasada di dapita guys. Oh, mana kasada di guys ah. Kadakan yung kasada di guys. Oh, dindin na guys, dindin. Dindin guys. Mga kasada di sa mua guys. Kadakan yung kasada di guys. Oh, tuto naman ang kahoy guys. Makabayad lahat diri guys. Mua man ang yuta diri guys. Padung uling guys, padung iskina. Nakaw ta guys ah.
Ah, guys. Naging kasada ni guys. Ito, guys. Naging na sila kasada ni guys. Oh. Kuwag kasada ni guys. Bako guys. Oh, pati na po ka di guys. Oh, ano bako di guys. Lapok ka, lapok yung lapok ka di lapita guys. Oo man. Oo man, kurang publik. Mo na mga yuta di guys. Naapil ni. Di lapita guys. Mo na kasada. Kung ano kasada di guys. Lapok kay guys. Lapok ka guys. Wa man kabutang ng lapok di guys. Lapok ka guys. Oo na. Guys no, ang kabutangan ng lapok guys. Puka guys. Nga puka. Napatat na po sa adto sa skina guys. Napata dito tunga. Ano na guys. Kamay na lang guys para maabot na guys sa puntag langit. <laughs> Lakaw na dito na eh. Wa may service, wa may motor. So ang problema ta. <laughs> Mao ni pag tag pobre. Tag pobre guys. Lakaw dito. Ito sa skina. Lakaw, patupi patahapit ani. O sa kata maabot ni. Tas kay kutas. Oh, madaot ta diri tapita guys. Kung tayo exercise ba, layo kay kasada, layo kay eskina. Ah, eskina guys. Ano na guys. Oh. So, hapit ta guys. So, hapit tayo sa eskina guys. Ano guys. Guys, sa eskina. Ang kasada guys. Ano.